Nang kasaba. Gilamoy sa kangit-ngit sa bangag nga nagsaad ka na mo o bahandi. Apanaghatag lamang o kamatayon o kawalay paglaom. <coughs> he kay walay wala kali par pasad dina aku namo mat sa layu bina sa mga sunod na mga adlaw usa ka bugat nga kahilom ang miduyog ka namo usa ka makapaluok nga habol sa kasubo ang hilom nga pagdawat sa among kapalaran nawala gipulihan sa matarong kusuko sa usa ka asawa nga gimaltratal. Kajuri, kaon-kaon ma. Libre ka na gusto ni Papa. Hali na ma. Ma, wali yung gintaon. Dili na malikaw na wadan ma. Amahan po dun ako. Magunsan na namin wala ka. Ma! Nausa to kung ba na Mario? Nam, ang diin nato nato nagitandog si Mumbana, mas kusgan pa nako ako ginoy na ko diin nato marunay na mo tubag sa tanan ang iyang kasakit iyang panigkamot iyang hinahinay ang di ba sunan mo sa dili makita di ni na ako gamit ang lana o ritual di na nako ang sugo sa ginoo gisuwayan ang lang ta ay kung binuangin Mario ang pagsuway ngayon di pasabot maura imo mo kayupan. wala ka kasabot nang ginuuri na sa'yo sa tanan ang itabos si Mumbana? pagsulayan na sa atong pagtuo pagto ang lawas ng gikap sa babaeng dili imo, ang imong mga balaod, ang imong gipadili, samtang ikaw gakaon sa mga kalibutan nga dili nimo maangkon. Dili na. Wala na akong ba Mario nag-aato siya samtang ikaw, naghimong milagro dito likod sa simbahan. Ang bagagay mo ikaw dili para sa bulawan kundi ang pag Uy, naon sa to nga matay gapon. Gikuan mo na ito siya, mga inkanto, mga di yung ato. Talang ay. Oo. Um. Pari atong Maria Kakao, nakato yung kanto? oh, kay alang nga, hindi man mutuman daw sa sugo. Moto na ni Mao si Maria di, Kakao. Di, kiyo, di ginam ako na dunggan. Ano sa na dunggan di? Matod ba siyang asawa? Ay, tura Oo, oh, saya ko. Kaan oh. sa o? Salamat dahi ha. Naon sa mantang na itapos yung bana? kabalo ba mo sapot yung kumayo ato kay sa aran yun miniya o gi pungan pa miniya pagkaon sa karne niya, pagligo sa pag pagbulog ano ba niya sa aran pa mi pagkuan sa bulawan samtang siya ito nagkuyog-kuyog sa iyang babaeng di niya asawa ano ba pagdarawin lagi ay mauna siya hmm. Um... Kibiyaan na gyud. Wala na yung masulog. Mura lang kinig usa ka bangag sa yuta. Walay gamit. Walay kahulugan. Bangag gihapon siya nak. Pero dili na siya ang atong tumong. Damgo ra mah? ma? Damgo nga. Nahimong damgo lang. Luoy kayo yung mong papa nak. Namatay siya tungod sa mga tao nga sigig sul-sul niya. Mahitungod sa mga bulawon nga makita sa bangag. Pero kabaw ko nga nabuhat to niya kay gusto lang siya nga makaginhawa ta. Bisan unsa pa to, iya sakripisyo, Dili nato pasagdan masayang. Dili gyud nak. Dili ta magsalig sa bahandi nga walay pulong. Kita ang bahandi, atong kusog, atong paningkamot, mao nay makagawas nato diri. Paggawas ta ma. Dili tungod sa bangag kundi tungod na to sa atong pagpaningkamot. Doon ang enrollment, ma'am. mo mo. Dili na gusto ni sa imo ang papa o gusto sa tunis. Bisan unsa pa na pagitaan na paagi. Dili na tutugutan ang kalusod nga mo'y magpugong sa imong mga dangko. Ang imong papa, gibili niya tanan niyang kusog para lang ikaw makaabot sa unahay. Bisan pag wala na siya, buhigi hapon ang iyang mga tumong na ikaw makalampo sa imong pag-eskwela. Kuy ko ma, para kang papa, para ka natuog para sa iyang mga pangandoy. Salamat na. wala na gahom na hilum na kaayo kani adto murag puno sa kasakit og mga damgong wala na pakyes dili na ning ilad nga damgong ma dili na ni simbolo sa atong kapakyasan ang bangag karon mura na lang napakita sa atong daang sugilanon Kapan ang atong bagong sugilanon gisulat na pinaagi sa damgo gugma o kahago ang akong kusog anak gikan sa imong mga kalampusan bisan unsa pa na nga mga unos kumagubanta kaya nato salamat kaayo ma pinaagi sa imong kusog nakagawas ta sa bangag karon kabalo ba mo sila nagingon na kinima o isa ka pagsuway? pag sa pagtuo o sa mga babae nangita o paagi sa diha ang lalaki nangita laing anino. Kamu mga inday, kamu nagkapasar ka mo. Ang tinuod nga bahandi among naamguhan wala sa gilubong sa yuta kundi gipanday sa kasing-kasing ugunahuna. Huwag sa dili mabungkag Magugma sa inahan Ahay Magkadamgo ako Nga ikaw Upaku Nagkahigug Mahal Nga anong Damguhon Kung ikaw Damguhon Sa kanu 路。 我。